Hello! Unang bungad, ang daming Cheetos na ano, oh. Alate, parang hinihiwaan man.
Tingnan mo ah. Lahat?
Sana hindi.
Parang hindi.
Eh. Aray ko. Sana hindi. Siguro yung mga box-box ba yung tinapon ni dati, hindi natin yun naabutan. Yung mga box-box talaga na tatapon.
Yan na, nahiwaan yata yan.
Hindi naman.
Kaya wala pa kami. Wala pa ba?
Puffy puffy. Sarap pa naman yan.
Okay.
Oh. Yan lang ba? Yes, sir.
Wala na.
Yan lang po.
Wala na dito.
Ay, ay, ay. Dami ah. Uy. Lilipad. Yan.
Kita naman sa mga ito, di ba?
Aroy. Papasok tayo dito, Roy. Roy, Roy. Roy. Oh, ayan, te. Kailangan ko talaga yan. Magbutas man ay. Ay, ay, ay. Bigat-bigat yan, te. Pancake tayo, te. May pancake. Ayan. Ayan na, te. Oh. Isa na tayo, te. Mga lupa mga kaibigan. Wala na ba?
Eh, 80 cents daw to, te, ang laki. Di maabot ang langit. Ayan, te.
Bumili mo ka ng tayo.
Gusto mo yan, te? Depende lang sa'yo, te. Oh, maganda pa naman ito, oh.
Ano yan?
Bulok na. Ito. Ang harina kasi. Parating ba?
Asukal.
Hindi. Wala na, te. Ew, ew, ew. Ano? Patatas na pula, te.
Yan, hindi ako.
Ano na?
Okay pa ba?
May itim na.
Ano?
Ay, bulok na. Bulok na. Ay. Ano? Hello. Bakit mga kaibigan, ang daming nagpipiesta ngayon sa dumpster?
Punta sila dito, te.
Diba?
Hala, meron tayo, te, oh. Sa mga ala-ala. Uy, may glasses pa, ah. Ay.
Sila umaalis yun.
Di pa umalis?
Mm-hmm.
Bakit eh?
Hmm?
Dadaanan natin mamaya. Kasi hindi naman siguro nila ano.
Yeah, meron nga meron.
Hindi talaga yan nagdadive ba? Yung paano lang sa kanila, kuha-kuha lang.
Ano ba? Oh, daanan na lang natin mamaya. Meron pa ba yun?
Yun yung hinahanap ko, te, mga charger.
Pero
Ano to? Hindi pa umalis, te.
dito? Dito siya. Parang nagiging tayo tayo.
<laughs> Naglilipa na ang mga nagda-dumpster ngayon.
Ayun lang.
Wala na. Wala na. Boop, boop, boop. Ano mga kaibigan? Hello, silang sasama. Eh, ang daming sibuyas ah. Nakatingin pa ang pulmon. Eh. Ito. Dami na.
Wow, ang tigas ah. Patatas eh.
Oh.
Ha? Yeah. Teka muna, di. Huwag mo nang sakta ng mukha mo. Marami pa akong patatas. Ito mo patatas na. Yun lang daw, te. Sa ngayon. Yun lang daw. Wala na. Eh. Yan mga kaibigan. Patong ako dyan. Lukso ako dito. Ganyan. So, ow!
Hello mga kaibigan, ayan at i-ano na lang natin, voice over na lang natin kung anong nangyari sa ating GoPro ay wala talaga siyang boses. So ito mga kaibigan, pinasok natin itong Mr. Bean na ito mga kaibigan sa ating pangangalkal sa gabing ito at talagang biniyayaan tayo ng maraming karne. Ayan mga kaibigan, at napaka pulang-pula pa yan at malamig pa talaga mga kaibigan. So, grab na natin yan at tiningnan natin yung box na yan na may lamang May lamang bacon, may karne din, may hotdog. So talagang napakaraming biyaya ang nakuha natin dito. So yun mga kaibigan. Sa ibang pagtapon siguro ng box na ito mga kaibigan, talagang pinahagis yung pagtapon kaya tumilapon yung iba. Tumilapon yung ibang karne mga kaibigan sa labas ng mga boxes, pero nakuha pa rin natin. Ayan mga kaibigan, oh, diba? Yung karneng baka na yan. Oh, libre. Yan mga kaibigan. Swerte-swerte talaga ang ating pangangalkal sa gabing ito kasi may mga biyaya. Oh, diba? Ready to go na yan mga kaibigan at hinintay na lang natin ang lagayan. Siyempre mga kaibigan, sa ating pamamasura ay talagang paswerte-swerte lang. Kung hindi ka maunahan, mayroon kang makukuha. Sa ating pamamasura, kung wala naman, okay lang din mga kaibigan. Ganyan talaga ang buhay. Kaya bibisitain palagi, tingnan-tingnan kung may laman. Yes, go lang ng go. Mga kaibigan, atin ang ipasok sa sasakyan. Dumpster diving.
Ay, hello, parang may tumatawag sa akin dito, tiya. <laughs> May tumatawag sa akin dyan, tiya. Eh, wala naman tayong inaano. Eh, ano to, tiya? Para saan? Wala man zipper ko na. Ayan, tingnan natin ito mga kaibigan. Mga kaibigan. Ano to? Ah, dito na, tiyo. Mix fertilizer na, te. <laughs> Nanaka, te. Mix fertilizer na tayo, te. May apple sauce. Ano dito? Tingnan natin. Eh. Aray ko. May bag ba? May bag? May bag. May bag pa?
Ay, mga kaibigan, ang hirap ng kalagayan. Kalagayan ni Ernie Baron. Uy, mami. Daw niyan. Ha? Hindi. Uy. Ano to? Cheese laruan. Laruan man yan. May salamin ka, te. Ano pa? Ay, masasayang talaga ito ngayon. Kasi basag man.
Nasaan talaga?
Basag man lahat. Ah, pwede pa magamit itong dalawa. At tatlo. <laughs> Sa kwarto ko na naman. May laruan. May laruan.
Bang pa na.
Hindi ako. Ano yan, te? Huwag mo akong paglaruan, te. Dati, oh, oxy-oxy ba, te?
Oh, tapos.
Nabuksan kasi. I ano mo pati, meron pang malaman na. Dapat Hala. Sayang naman ang noodles. See, another one. Another one. Sino gustong may tangkon? Ayaw ko talaga ng tangkon. Uy, snagol. Suklay. Suklay ni Inday.
May aso ka. Pusa.
Pusa ba?
Ewan ko.
Lati! Daming takis. <laughs> Kabibili lang namin ng takis. Ang mahal. Masarap pa lang yan. Uy. Tanggal to. Yung buksan. Lucky charm. Lucky charm mo. Uy. Sino gusto ng brief? Hindi na magpahila. Ayaw.
Ay, isang bag. Aray! Dalhin ko na to. Grabe. Sayang yung mga cup noodles ah. Naliti. Wala ba na? Ay, Ha?
Ano yung mga tao? Ano yung mga
Hindi, nabukas.
Ano mo na?
Wala ka ng lakas. Ayan, eh. Ayan, pero ipasok mo na yan, tete. Lakas pa na yan. Tiyo. Aray ko. Kasi parang meron pa sa ilalim. Dadala na naman ng ay, mga troso pala niya. Wala na ba ito? Hala, ano to, ti, mga tataran? Tataran! Ano ka dyan? Ang dami mo. Oh, ano bang hinahanap mo, ti? Para sa karne mo.
Sangkalan?
Sangkalan. Aray ko. Wala na, wala na. Wala na. Aray. Bisa ako. Ano talaga? Sumaga. Wala na. Wala na siguro, te. Wala naman akong mahanap. Mga kaibigan, oh. May sabon tayo. Oxy-oxy daw. Oxy, oxy. Hello! Ayan na po mga kaibigan. Ayan na, ayan na, ayan na. Ang mga nakuha natin sa ating pangangalkal. Ito. Ito, may mystery bag kayo dyan. May mga lupa kami. Oh, mayaman na kami. May lupa kami nabili. May lupa kami nakuha. Tatlo. Oh, di ba? Dami niyan mga kaibigan. Ito, mga kaibigan ito. Mga halaman na yan. Iwan ko kung ilang buwan yan mabubuhay. <laughs> Pero buhayin namin yan mga kaibigan. Buhayin namin ang mga bulaklak na yan hanggang sa makakaya namin. Ayan po. Ayan, sisimulan na natin ang ating panghaharana. Dito na yung mga nakalinya yung mga bulaklak ito.
Gising pa. <clears throat> Uno. May lupa na kami ni ate. Dos. Dito tayo. Sa Mr. Bag natin. Yan. Ito, meron tayong mga magagandang ano. Bago talaga yan mga kaibigan. iPhone ata to holder. Cover pala, cover. Isang gloves lang daw. Saan ba yung isa? Ah, pang fitness lang. Daming charger mga kaibigan. Oh. Pili na kayo. Pili lang, pili lang. Sa mga charger. May suklay pa. Hindi pa talaga nagagamit yan mga kaibigan. Yung candy, nasira. Natapon. At ayan. Nakaganyan na. Oh, mayroon tayong ipit sa buhok. Sinong may gusto? Wala. Basag naman to. Oh. Si ate talaga, fruits and vegetable talaga yan si ate. Fruits and vegetable. Dito tayo sa Mr. So, kinuha, aray ko, kinuha ko na lang yung box. Kasi, alam niyo pala, ay bukas man to. Ano bukas man dito, ti, uy, pinaglaruan man tayo ng tadhana. Pinaglaruan tayo ito, meron tayong mga noodles. Itong noodles na to, hindi gusto ni Christian. Iba man ang lasa, mami. Kurutin ko yung ano mo. Meron kunting taba lang, di ba? Yung puti. Oh, ito mga kaibigan, meron lang kunting sira dito, pero hindi mo nga makikita eh dito. Storage basket. Ayan po daw ay nagkahalagang $1 million. $5 each. Next up. Up next. Dito na lang natin siya ipag ano. Nandun man yun si ate. Oh, di ba? Mga kaibigan, nangangailangan ako nito. Highly needed talaga ito. Kasi naubos na yung mga ano ko mga kaibigan. Mga loves. Naubos na. Wow. Nasultian pa namin. Naabutan pa talaga namin. Dito tayo. Sa ating... Hala. May nagagalit. Sino siya? O ito. Laro-laro ito mga kaibigan. Bigay natin yung kay Christian. Di may nakuha ka pang pot holder.
Ito. Ito ay Lipton tea. Meron pa tayong tampon. Hindi talaga ako gagamit ng tampon mga kaibigan kasi iba ang nararamdaman ko pag gagamitin ko ang tampon. Sakit. Parang may tumutusok sa ilalim ng ano ko. <laughs> Parang laging may <laughs> nakasalpak doon. <laughs> Parang talagang kinukunan ng virginity. <laughs> Ayaw ko talaga. Lapit na. Mga kaibigan, eh. Bukas yung boxes kaya nila. Ay, ang bango ng ano to, eh. Ang bango ng mga strawberry. Yes. May nakuha pa si ating boxer. Sana all. Oh. Linya-linya lang yan. Diba? Meron tayong sangkalan dito. Oh. Tigda dalawa. Maganda to, ite. Parang kawayan ba to, te? Parang-parang. Ito yung laman ng ating mga mystery bag mga kaibigan. Saan pa kayo? Ano to, te? From smaller to bigger. Small, medium, large. Oh, meron pa tayong kape. Kape para sa kinabukasan. Yung mga mystery bag natin. Oh, ang dami mga kaibigan, oh. Mga sangkalan ba? From smaller to bigger. Oh, diba? Nahanap no ba ang hinahanap ninyo? O hindi? Okay lang. Okay lang kung hindi. La, la, la. Saan yan? Ibang power. Uy. Oh, juice. Apple juice. Ah, oo. Ah. Nagkahiwalay sila kaya hindi pinasok. Mirror, mirror in the wall. Ano yan, te?
Okay.
Para sa pusa to, te? Sabi mo?
Oh.
Oh, para. Okay na, para sa pusa.
Hindi na pa sa tiyo. Para sa tao man to, te. Con air. Con air.
Pwede rin sa pusa.
Sa pusa na lang.
Pusa na lang.
<laughs> Sa pusa na lang. Pag-ahanuhin na lang natin.
Ano to?
Saan ba yung ano mo, te? Di ba may nakuha ka ng mga ganito?
Ha?
Mga boxes ng mga ganito?
Wala.
Ah, wala pala. Ah, iyan. Iyan lang.
Ayan lang, isa lang.
Akala ko nalimutan na.
Nag-iisang ikaw.
Ay, ito na. Ilagay natin yung basurista. Sakit lang. Sakit ng baywang. Sakit ng baywang, mga kaibigan. Oh, ayan na po mga kaibigan, no. Ayan.
Bakit napupunta tayo sa mother?
<laughs> Nagagalit ata sa mundo eh. <laughs> Ito yung <laughs> napunta lahat doon. Bakit napunta lahat doon sa ano? Sa parting. Mga kaibigan, yung mga nakuha natin. Yung lupa natin, pang ano yan, vegetables, bulaklak, kung kahit ano. Oh, ang dami. Oh, meron tayo dyang storage basket. Yung mga cereal natin, Golden Crisp, Lucky Charm, mga sangkala natin, chips na napakarami. Ay, tingnan yung mga strawberry natin mga kaibigan. Oh. Umuulan, may salamin. Oh, karne natin, yan, ang dami. May sabon pa tayo. Sabon ba yun, te? Oh, cleaner lang.
Oo.
Cleaners pa yun, te.
Ha?
Cleaner. Multipurpose oxy cleaner. Ay, yung halaman natin mga kaibigan, dalawa, iyan. Kita niyo to? Oh, dalawa. Ayan mga kati. Sangkala na napakarami. Iwan ko kung anong hihiwain namin. Ito. Di ba, te? Ito yung hihiwain natin. Ang dami ng sibuyas, no? Talaga hindi mawala sibuyas. Meron pa kaming buttermilk pancake mix. Oh, diba? Madami tayo doong mga charger. Oh, ayun mga kaibigan. Oh. Naunahan tayo doon sa prutas at gulay natin na bin, pero okay na talaga mga kaibigan kung naunahan tayo kasi meron naman tayo nakuha dito. Ito yung mga biyaya. Ayan po. Thank you, thank you, thank you.